So, ayun mga shooms. Pang oh, dinner time na. Mga six o'clock na yata. Nagpakuha ako ng alugbati for dinner. Because we need more vegetables sa mga panahon ngayon. Masyado na kaming unhealthy. So, salamat kuya. Sakit ng ulo ko mga kasyum. Sinusumpong tayo ng migraine. Uh, local spinach. Pero, ang sabi ko sa anak ko, hindi niya na-gets yung sabi ko sa kanya. Eh, leaves lang naman ang kailangan natin dito. Kinuha niya yung buong tangkay. My God. Actually, alam niyo mga, mga Ilocano, karamihan sa mga Ilocano, ayaw nila nito. Hindi nila alam na mas healthy ito kaysa sa kangkong. Binabaliwala nila ito. And to the rescue na ang kapatid ko kasi di na kaya ng powers. Sakit na ng ulo ko. When? Ito, magluluto tayo ng ano, pork salpicao. Kita ko lang to sa ano, pina-follow ko sa Facebook. Pwede pala ang beef. Ay, I mean, pwede pala ang pork sa salpicao. Ayan. First time natin iluluto to, so tignan natin kung pasok ba siya.
Asawa kong aligaga. Oh. Mas kaya niya pang linisan, bilhan ng mga accessories ang sasakyan niya kaysa ako, kaysa sa akin, sa, kaysa sa akin, na asawa niya, no? Kulang na lang magkaroon ng sariling kwarto yung mga sasakyan niya at magkaroon ng sariling aircon. Comment naman kayo kung may ganyan kayong asawa. Gigisa na natin yung karne. Lulutuin natin siya sa sarili niyang mantika. Hindi ko alam kung magiging perfect ito. Pero you know, ito na siya. Worcestershire na sabi ni Madam. Oyster sauce. Pero kulang na. So, bumili tayo ng pa-sachet. So, medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Papatikim lang natin kay Diyosawa.
Opo, opo.
Tara, kain guys! Kain mga kasyums!
Hello!
<sighs>
Ano magpasok ko?
Cloud, vegetables mo.
Tabaman ito.
So, ayun na nga mga kasyums. Tapos na ang bakbakan dito sa table.
Oh, nak pala kami eighteen.
Bakbakan. Shhh!
Sabi ko.
Kaya ate, nga magpunas. Catch mo dagitang git. Ipamumat lang ta kaninta dagita, sayang. So, hi mga kasyums. Ayun. Bigla tayo nandito kila Kuya Ensyong. Time check, magte-ten na po. Mambubulabog lang po kami dito. <laughs> So, ayun mga kasyums. Kahit masakit ang ulo ko, pag nag-aya si Josawa, kailangan sumama ako. Kasi si Josawa kapag nagtampo, parang bata, mas malala pa kaysa kay Bunso kung nag, nag, pag nagtatampo siya. Parang babae kaya. Yan, sumama ako dito ng bulabog kila Kuya Ensyong. So, grabe, ang sakit ng ulo ko these days. Wala akong magpa-check up sa O B G Y N. Pero wala pa akong oras. At kinakabahan ako magpa-check up. Yes, and denial. So, we're home mga kasyums. So, ayun na nga, di ako nakapag-video doon. Kasi ang ingay nila nga ang dalawa. Ang ingay nila Josawa magkwentuhan. So, yun na yung topic ko na masakit yung ulo ko. At gusto ko sanang magpa-check up. Pero, siguro sa next month, magpapa-check up na ako. Wala akong matinong video ngayon. Wala akong matinong vlog ngayon. Puro raw. Raw, raw videos yung i-upload ko ngayon kasi, kasi wala namang ano, special na ganap ngayong araw na to. Nag-video lang ako kasi parang gusto lang, gusto ko lang gawing diary siya. Kasi napanood ko kay Zainab na ginawa niya, gag-, ginagawa niyang diary yung mga videos at vlogs niya. So parang gusto ko rin gawin para kung para paglaki ng mga bata, <laughs> may ma-, may mapapanood sila na mga videos nila nung ba-, bata pa sila. So, why not gawin natin? Kaya yun, ang ano lang namin ngayon is yung raw videos na wala nang masyadong ganap. Yung pagluluto ko every evening ng dinner namin.
Tapos, yun na lang yung i-upload ko. Ah, gusto ko ring i-share sa inyo. Ngayong medyo malalaki na yung mga anak ko, ang sarap sa feeling na ano, turuan na sila, ay inuutusan na sila. <laughs> Alam mo yung tinuturuan na silang ano, tin- tinuturuan ko na silang uh, ano yung tawag dito? Ang tawag dito, division of labor. So, may mga schedule na sila ng paghugas ng pinggan, pagtulong dito sa kusina, kagaya ng punas ng mesa, pag-ayos ng mga nahupaghuga, ay ng nahugasang pinggan, ganon. So, may mga ganon na kami ngayon. Ang sarap lang sa feeling na kung minsan kahit hindi ko na ipaalala sa kanila. Ayun, nalobat yung phone natin. So, ayun yung sinasabi ko na division of <laughs> division of labor. Yun nga yung, although naturuan ko naman na si kuya nung bata pa siya, tsaka si ate. Pero ang sarap lang sa pakiramdam na kahit na hindi ko na sila utusan minsan, sila na yung gumagawa. Mas lalo kapag alam nila na may nira-, nararamdaman ako, masakit ang ulo ko or masakit yung mga ka-, yung katawan ko. Sila, sila na yung gumagawa ng gawaing bahay kung minsan. Kaya ang sarap lang sa feeling, parang alam niyo yung feeling ng ganun. Kaya, so mga guys, mga kasyums, hanggang dito na lang muna yung video ko. <laughs> Siguro, after five years, kung papanoorin ko to, eh, gusto ko lang sabihin to ha, eh, for my future self, kung mapapanood mo to, mapapatanong mo, mapapatanong ka na lang, ano bang ginagawa mo, self? <laughs> Bakit di mo inayos-ayos tong video na to? <laughs> So, mga kasyums, hanggang dito na lang muna. Kasi talagang pagod na ako, masakit na yung ulo ko at gusto ko nung mahiga. So, mag-closing spiel na lang na muna ako. So, good night mga kasyums. God bless at salamat sa mga nanonood at sa mga, uh, parating nakasuporta at saka sa susuporta pa at saka sa manonood pa. Please subscribe, like, comment naman kayo kung may ko-comment kayo. Paano naman, pasuggest naman kung ano ang dapat kong gawin para ma-improve-improve ko naman tong pag-video ko. Although, uh, inaayos ko naman yung pag-edit, pero kung minsan talaga tinatamad na ako. So, <laughs> thank you, thank you guys. Comment na lang po kayo. Goodbye guys. Goodbye mga kasyums. Paulit-ulit na lang ako mag-goodbye. Kaya good night. Thank you. Subscribe, like, and share mga kasyums at comment na rin. Bye!